Ika-42 Kabanata. Kung paanong humihingal ang usa sa pagkauhaw sa tubig ng mga batis, gayon humihingal ang aking kaluluwa sa pagkasabik sa iyo, O Diyos. Kinauuhawan ng aking kaluluwa ang Diyos, ang buhay na Diyos. Kailan ako paririto at haharap sa Diyos? Ang aking mga luha ay naging aking pagkain araw at gabi, habang kanilang sinasabing lagi sa akin, saan nandoon ang iyong Diyos? Ang mga bagay na ito ay aking naaalaala at nanglulumo ang aking kaluluwa sa loob ko, kung paanong ako'y nagpatuloy sa karamihan at pinatnubayan ko sila sa bahay ng Diyos, na may tinig ng kagalakan at pagpupuri, na isang karamihan na nagdidiwang ng kapistahan. Bakit ka nanglulumo, o kaluluwa ko? At bakit ka nababagabag sa loob ko? Umasa ka sa Diyos, sapagkat pupuri pa ako sa Kanya dahil sa kagalingan ng Kanyang mukha. O Diyos ko, ang aking kaluluwa ay nanglulumo sa loob ko, kaya't aking inaalaala ka mula sa lupain ng Jordan at ng Hermonitas, mula sa burol ng Mizar. Kalaliman ay tumatawag sa kalaliman sa hugong ng iyong mga baha. Lahat ng iyong alon at ang iyong malaking alon ay nagsitabon sa akin. Gayon may uutusan ng Panginoon ang kanyang kagandahang loob sa araw at sa gabi ay sasa akin ang awit sa kanya. Sa makatwid bagay isang dalangin sa Diyos ng aking buhay. Aking sasabihin sa Diyos na aking malaking bato, bakit mo ako kinalimutan? Bakit ako'y yayaong tumatangis dahil sa pagpighati ng kaaway? Na wari tabak sa aking mga buto, na tinutuya ako ng aking mga kaaway, habang sinasabi nilang lagi sa akin, saan nandoon ang iyong Diyos? Bakit ka nanglulumo o kaluluwa ko? At bakit ka nababagabag sa loob ko? Umasa ka sa Diyos, sapagkat pupuri pa ako sa Kanya, na siyang kagalingan ng aking mukha at aking Diyos.